Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng vlog na Whisper Challenge. At meron tayong isang kasama na siya ay yung aking ate. At merong nagpapa-shoutout na dalawa lang sila. At <laughs>
Ang bagal mo. Bilisan mo. So, ang nagpapa-shoutout ay si Ate Rachel Annalie Fortuna at saka si Jaja.
Fortunat ka, Jaja. So, hello sa inyo at lalong-lalo na sa aming pinsan.
Yes, si Ate, si Ate Anna, Annalie.
Miss na miss ka na namin. Bigol. Pero basta. Nga pala, gagawin namin Whisper Challenge but merong twist.
Okay, so let's do this.
One minute.
Okay, so game, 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 go! Go! Huh? Needle. Needle.
Tama.
One. Over ten to guys, ha? Go! Bilisan mo! Bilisan mo! Kaya kita tingin sa ulo. Appetite. Pass. Gusher? Charger. Go! Cloth. Oh. Towel. Lipstick. Slime. Gucci. Huh? Squishy. Bag. Huh? School. Owl? Out? Out? House? House. Just in time! Ikaw naman. So, in three, two, one, go!
Chair. Pillow. Wall. Plilay. Kilay. Air conditioner. Extension. Shadow. Beautiful. Christmas. Ventilador.
Tama. So, we all got ten correct answers.
Hoy! Nagpas ka kanina!
Ay, kaya nga. Pero naging ten naman, di ba? Kasi nag-isip ka.
Nagpas ka kanina.
Pero nga nag-isip ka ng bago. So, para malaman natin kung sino ang panalo, kailangan mag-iisip kaming dalawa ng mahirap na word.
Ang panalo.
And then, kung sino hindi makahula within ten seconds, siya na Kung sino hindi makahula ang ten seconds, talo. Kung parehas naman namin hindi nasagot,
Parehas talo.
parehas kaming talo. Okay?
Okay.
Pero pag parehas naming nasagot in, within ten seconds, parehas kaming panalo.
Excited na ka?
So, kung isa lang manalo, eh di isa lang nanalo, syempre. So, yan lang.
Okay, ikaw muna.
Okay?
Ikaw muna.
So, mag-iisip muna kami.
Done.
Okay na, nakapag-isip na kami. Mga ilang letters.
One minute.
Il, ilang letters? ten letters. ten letters yung akin. ten letters, pero bakit may singit?
Okay. Bakit ang haba? Ang haba.
Ano to?
Hala! Ba't ang haba?
Hindi ko alam.
Ang haba!
<laughs> Parang mas mahaba pa to sa buhok mo. Hanggang saan ka ang iyo? Akin hanggang din eh.
Ano nandito?
Dito ang iyo. Hanggang dito. Akin hanggang din eh. Oh my God. Baka natira lang yan.
Pero,
Oo nga. Natira. Oo, kita na naman doon.
okay na.
Okay, so game. Ay, sino muna ang una?
Ikaw.
Okay, so bato-bato pick na lang. Ready? Pakita natin sa kanila.
Set.
Ready, set, go.
Itong hand, aming hand clap.
Go.
Hand. Ah! Ikaw muna.
Ah, ikaw. Ako ang una.
<laughs>
Okay. Ready? Set, go.
Go. Enthusiasm.
No!
Yun din ang akin eh!
<laughs> Eh?
Yun din ang akin! Kaya ang bilis ko nakaisip. Natuntahan ko sa Pampilina.
Ako din.
Iisip na ako ng iba.
Oo nga, mag-iisip kami ng bago. Hindi, ang hirap na.
Uh-uh.
Okay, may naisip na ako. Ching!
Okay, okay.
<laughs> Ready, set. Sino muna? Ulit. Ulit din namin, guys. No!
Yay!
Bakit ako lagi?
<laughs>
Ready, set, go.
Kenkas. Entas. Hentas. Entas. Etas.
Ah! Ang dami, hindi pa ako nagsasalita. Enter! <laughs>
Wala na!
Ano?
<laughs> Enhance. Kasi naano ko dun, oh. Lockdown. Nakita ko dun may word na lockdown. And then, na, oo, then naano ko yung enhance.
Enhance Community Quarantine.
Kaya enhance, parang mahirap. Kaya ikaw, ako naman. Please, please.
Okay, hindi mo, hindi ka muna.
Ready, set, go. One, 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 one. Yung ayusin mo. Okay. Ready, set, go. Isang word nga lang. Okay, sabihin mo pag may naisip ka na.
Hmm. Hmm. Ano maisip?
Oh, isip ka. Isip.
Ah! <laughs> Oh.
Ready, set, go. One word lang. One word lang yan.
Ah.
Oh, ulit, game. seventy-first. So, for the first. Anong unang syllable?
S.
Se. Se.
Oh, na, diretso ka na! Diretso!
seventy-first. seventy frost? Seven frost. Ano?
<laughs> Hirap. <laughs>
Okay lang yun. O, ano yun?
Safety first.
Safety first, one word ba yun? Comment down below kung ano. Kung one word yun.
Okay lang naman kahit ano.
Parang alam ko two words yun. Safety, tapos first. Safety first.
Okay lang.
Diba?
Okay lang basta mahirap na word.
Hindi. Sabi ko one word lang.
Okay lang yun.
One word na lang.
<laughs> Next.
Guys, comment down below kung ang safety first ay one word or two words.
Alam ko two words yun, pero wala.
Hindi. Two words yun, diba? Two words yun, kaya bawal yun.
Alam ko two words yun kasi naisip ko, wala, wala na akong maisip eh, di yun na lang naisip.
Kaya nga, one word nga. Eh, di ibig sabihin, uulit ako.
Okay, ulit.
Ready, set, go.
Wala akong maisip.
Mahina talaga ng utak nito.
Ayun.
Game.
Go! Taas ang kamay.
twenty seconds, pwede.
No!
Fine! Ready, set, go. Hmm?
One word yan.
Oo, promise.
Go. Istuwi? Stuart? Istoy? Story? Stoy? Sorry? Ano?
History.
History! My God! My God! Okay.
Walang nanalo, guys. Comment down below kung nanalo kayo sa larong to. Kahit gawa-gawa lang namin.
Kung kayo ba ay Team Yesha or Team Lexi?
Or Team Lexi. Kasi vlog ko to eh.
Ay, hindi. Ate niya ako. Ako yung nag-edit kaya maganda yung mga videos niya. Kaya niyo siya nilalike. Oo.
Tumigil ka.
<gasps> Okay. Don't, okay, so bye guys!
Kakapagtam...
Thank you for watching this video. Please don't forget to like.
This, don't forget to like.
Hindi, dito ang like. Umisod ka. Don't forget to like.
To like. Don't forget to
Don't, don't forget to like,
<laughs> like,
share,
share,
subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos.
subscribe. Ang laki ng notification bell.
Siyempre!
Tapos guys, mag-ano mag-edit mami ko, meron pang ting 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 ting.
Ay, nga pala, di ba gumagawa yung kapatid ko ng squishy? Um, please comment down below kung anong gusto nyo ipagawang squishy and comment down below kung gusto nyo magpa-shout out sa kanya.
<laughs>
Okay, so, bye!
Wait, thumbnail lang ako.
Thumbnail tayo, ready, set, go. Hindi pwede yan, nakagawa na ako ng thumbnail.
Yan. Okay lang. <laughs> Pero hindi naman namin didid.
Ready, set, harangan na natin, go!
Go! Bye!